guys, ginulat kita ni nanay no? gusto siya nga magpa-vlog sa ton eh. so, ginulat kita ni nanay nanay taga uh, barangay Mambulak kag ari sa subong sa kilid sa BDO sila ari guys, ginulat siya kita para makapangayo sa sang bulig sa social media so, pamagis ninyo nga aton vlog uh, Kabay pa nga may makatandog sinyo taga ipusoon nga makabulig kay nanay biskan uh, pila-pila lang dako na nang abulig para kay nanay so kadtuan naton si nanay yari sa sukat sa ako ng video ng gusto ko lang tani nga ng mga ayok bulik sa inyo na mag support at nga ako ng bulong na ako ako galit si Mariana de si la Cruz ka pangayos nga miling nga bulay sa inyo kung mayara ka muda nga uh, bulay nga kabubuto sa uh, ako mga na mabuligan nyo ang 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 ang, ang, sabaybay, ang kay, eh, sa baybay ang kita sa baybay na ang ginakulang subong kay hindi ko na ako lang nagpangita sa amon eh amon na nga nagpangayos uh, sa nga sa inyo ang mga bulay ka. niya ka parang po para ang tinanit lang. Ang tinanit lang ako yung bulong. E, Pedro, ay gagapasalamat. Ito ko sa inyo kung mayara araw kung may iwi bulay sa ako. Salamat ang tulisan